Ay, Machicha. Sabi ko, hindi na ako kakain, di ba? Bakit na naman sinulan mo na naman ako nito? Ay. Ayaw na nga kumain.
Ano yan?
Tapos sabi mo, ang taba-taba ko na. Oh. Ayan, kay, ano, Graham Shake. Yan. There you go. Guys, marupok ako. <laughs> Ayoko na nga kumain. Lumalaki na yung bilbil ko. Nakita ba naman ako nito? Wala na. Paano na? Ano siya, guys? Walang ano na siya. Wala na siyang yelo. 48 years na pala. Wala na yelo. Lagay mo muna sa ano, freezer. Bumili pa siya nito, guys. Ano ba to? Shawarma. Pinusulan. Pinusulan ako, meron pang burger. <laughs> Pinusulan ako, guys. Ayoko na nga kumain. Ayoko. Ayoko na kumain, kaya lang marupok ako, guys. Marupok, guys. Ito, guys. Burger. Kumain na si Kakar? Ano yung kanya? Kami, ano, shawarma. Masarap ba to? Shawarma? Hindi na ako kakain pala ng hapunan. Sabi ko pa naman, hindi ako kakain ng hapunan. Pinakitaan ako dito. Saka yung may linggo break mo. Ano ulam mo?
Adidas.
Pakita mo nga. Ayan, kaya pala. Kagabi, kumain ka? Di ba hindi? Ito.
Tigas pa.
Ano po? <laughs> Nag-adobo pala siya ng paa. Kaya pala, ano, kumain siya ngayon. Ano ba ulam kagabi?
Tinolang bahaw, tapos tilapia.
May bahaw kagabi.
Yan, ang tinolang bahaw, tapos tilapia.
Oh, tinolang bahaw. Ano kumain? Ikaw lang sabi mo tinola. Oh. Ano anak ko? Wala na, hindi na ako papayat. Paano na ako? Bago ko laki. Ano? Sinuhulan ako, guys. Kasalanan sa akin eh. <laughs> Sinuhulan ako ng pagkain. Wala na. Marupok lang ako, marupok ako. <laughs> Pagkain ko yung katapat ko, guys. Para yung amo ko, pag ako buwisit sa kanya, binibigyan ako ng pagkain ng amo ko. <laughs> Pag nakamangot na ako. Ano masasabi mo sa luto mo? Aba, may isa ka pang niluto? Ano yung luto mo isa? Ay, ano yung niluto mo isa?
Okay.
Ayan, yan ang gusto. Ay, talaga naman. Yung mga paborito ko, kiniluluto mo, ah. Nakakainis ka.
Nakakainis ka. Ito guys yung hinahanap kong isda eh. Alam niyo ba yun? Ayan oh, ano ba tawag dyan? Yung ganyang isda na ano, masarap yung paksiwin guys. Ayan oh. Ayan. Ayan, lala na. Kakain na naman ako ng kanin. Talaga lang. Nakakainis. I hate you! Ha? Ay! Bakit niluto mo yan? Kung kailan kami sa magluluto?
Magluto kasi wala kabuhay-buhay.
Yabang ito. Pakikuha nga ng ano, yung shake ko.
Kumakain ako, di ba?
<laughs> Pakikuha ng shake ko. Dali na.
Kumakain, pinuto na, hindi na kumakain.
<laughs> Ay! Ang kapal ng mukha mo! Ulo! Sino malapit sa ref? Sino malapit sa ref? Ha?
Yung gano'n.
Nasa paligid pa dyan eh. Ayan siya. Oh, kasi laki ng ano mo oh. Ulo mo oh. Ayan oh. <laughs> Salamat! Yabang mo. Yan. Paano ba magbukas ito?
Baliktad, baliktad mo, sa pitong ilalabas yan.
Ay, ganun ba? <laughs> Sa puwet pala dito ka. Hindi ba dito? Ay, bukas ah. Grabe ka naman. Dito yan. First time ko kumain ito guys. Ano? Nakain ko shawarma. First time ko kumain kasi ito. Kumain sa yan ganito sa ano. Mga shawarma, shawarma. First time. Maganda siya, pero tikman natin masarap. Yan, yan. May pinakain sa lahat. Ay, ano? Guys, marupok na, marupok talaga ako. Busog na ako. Busog na ako. Ano niya na. Yan. Salamin niya kaya ako nananaba. Pag galit ako, kung ano ng mga binibiling pagkain. Yan yung peace offering niya. Nabusog na ako, guys. <laughs>